Mataas na lebel ng manganese ang dahilan ng paninilaw ng tubig na sinusuplay ng Maynilad sa mga customer nito. Ayon kay Engineer Ronald Padua, head ng Maynilad Water Supply Operations, nagawan din naman agad ng paraan ang madilaw na tubig na inirereklamo ng kanilang mga customer. Sabi ni Padua, tumaas lamang ang manganese level mula sa Angat Dam pero hindi naman daw ito delikado.
Na medyo uh, tumaas po yung, yung manganese level o uh, doon sa aming raw water.
Hmm.
And then since normal po tayong nag nagdo-dose na tinatawag na chlorine, ito po yung disinfectant, ito po yung ginagamit natin chemical para pangpatay ng mga bakterya sa tubig. Yung, yung reaction po ng chlorine kasi doon sa mataas na level ng, ng, ng manganese ay nagkakaroon po or nagko-cause po ng, ng paninilaw ng tubig.
Mm.
Uh, so ito po yung inarrest or, or tina, uh, ginamot natin doon sa ating planta para po uh, yung, yung nakikita ng ating mga customers sa kanilang mga gripo ay wala pong kulay.
Mhm.
Ayon pa sa Maynilad official, bagaman ligtas naman ang madilaw na tubig, hindi pa rin ito tamang inumin pero pinayuhan ang publiko na ipunin ito saka ipanglinis. Humingi rin ng paumanhin ang Maynilad at tiniyak na ginagawa umano nila ang lahat upang hindi na ito maulit. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.